So gisa tayo ng ano guys, sitaw, adobong sitaw na dito nyo, dito malalaman kung anong klaseng version si Mek Tito, paano mag-adobo ng sitaw. <laughs> Diyan natin malalaman. Ayan, nilagyan na ni Wifey ng Magic Sarap.
你你如果要铺 YouTube 后面那个可能要切漂亮一点。这个来看起来蛮热的。
Nandiyan sa ilalim. Yan guys, mamaya uh, may sikreto tayo dyan sa adobo nito. Diba? Ganyan ba kaya rin kayo magluto guys? Shout out sa inyo lahat dyan, yung mga nagluluto at kumakain. Ano ba ulam nyo dyan? Ito yung ulam namin, no? Halika kayo, kain tayo.
Ang malakas.
Uh, ang malakasang ulam to namin.
Malakas
Uh, first time namin magluto dito na kasama si Darren eh. So yun guys, gisa-gisa lang natin na ganyan. So lagyan ko ng ano, konting sabaw. Wait lang. Tapos lakasan natin tubig, ganon. Ang sikreto niyan.
现在查我，
Ah?
找衣服啊，找衣服穿啊。
Ayan.
我老婆洗的东西你算了。
So mamaya ko nung lagyan ng ano guys, ng toyo. Palambutin ko na na muna saglit. Ayan.
你老公一个一个礼拜只出来打工。
他他他他要等那个天气 好的时候，他帮我洗啊。
So yan. At medyo lumambot-lambot na ng konti, lagyan na natin ng ano, toyo.
Yan, konti lang muna. Tapos halo na natin. Tapos lakasan natin ng tubig. Ay, ng apoy. Yan. Yan, mabango na. Uh, sigurado. Shout out guys sa mga ano, i-flex ko lang yung doon sa probinsya yung sitaw na ganito, pwede naming ano, ilaga lang tapos tawsaw na sa bagoong. Comment below yung mga kumakain ng sitaw. Alam ko meron yung hindi kumakain din ng sitaw eh.
Absent.
Uh, absent daw.
Absent, hindi kumakain.
So yan guys, hintayin na lang natin na lumambot. Ilagay na natin yung sahog guys. Ito na. Ang hinihintay ng lahat, sikreto ni Mek. Pasensya na kayo ha, kasi uh, ihalo ko dito ay chicken hotdog. Ayan, naghugas naman tayo eh. Ayan. Kasi wala kaming ano, pangsahog na ano, kasi meron kaming isda dyan pero hindi pa naluto, pang mabilisan lang. Da. Ayan, halo-halo. Kasi yan yung hotdog guys. Tira ko kaninang umaga, almusal. Isa yung grabe kasi yung init kaya hindi na kami pupunta sa seven eleven ni Darren. Hmm? Grabe, sarap. Ayan. Yan na. Sarap na ng kulo. Yan, tama na yung luto nyong sitaw guys kasi pangit pag yung ano, yung overcook, malambot, diba? Diba? Karamihan sa inyo guys, ayaw nyo ng malambot, gusto nyo lagi matigas. Para may thrill naman kasi kainin guys pag matigas, pero pag malambot wala, di ba? So yun na nga guys, at lagyan natin ng konting suka. So yun guys, at ito yung sikreto natin, ang product nila boss na X O sauce. So pwede tayong bumili doon guys. Ang isa nito ay isang ganitong class, uh, bote ay four hundred ninety. four ninety guys. O di ba?
Chili garlic nga naman, cherry, mura pa.
Uh, so masarap din to guys. Grabe, ito yung isang famous na sauce dito sa Taiwan at syempre mas famous yung kay Y P dahil made in Philippines yung chili garlic. So lagyan natin konti.
Ay, sobrang init. Ay, itapon na ba itong ano, isda?
Ayan.
Parang yung tagal na nito ah.
Mm. Yan guys. Tapos kunting halo na lang. Lakasan na natin yung apoy. Pwede na. Kasi maaga ngayon si Wifey na dumating dito. Dati-dati matagal eh. Nagpa, nag-ano dyan sa daanan. Nagpapapasensyo daw pag naglalakad, pakinding-kending, ganun. So yun na nga guys, at tikman na natin ulit. Mmm, sarap. So yun. Maraming maraming salamat. Nabubulol si Mek kasi dahil sa sarap. Thank you so much. Stay humble. Peace out.